Ito yung higpit ng mga pambelt ng sasakyan. Yung dito naman sa pinaka power steering niya. Ayan siya. Ito yung higpit niya. Ganito lang yung higpit ng mga pambelt, oh. Oh, ayan, oh. Hindi pwedeng maluwag na maluwag, hindi pwedeng mahigpit na mahigpit. Yung tama lang na naitutuon siya. Oh, ayan, oh. Oh. Sa alternator, ito yung sa alternator, oh. Ayan yung higpit niya. Double pambelt kasi ito, oh. Ayan, oh. Ayan, ganyan yung higpit, oh. Oh, pareho yan, oh. Oh. Ganun lang yung higpit niyan. Yan yung katamtaman talaga na hindi siya mahigpit, hindi siya maluwag. Yan yung katamtaman, oh. Ayan, oh. Dito naman sa aircon, ganun din, oh. Kapag itinuon siya, nagagalaw. Hindi po pwedeng pag itinuon ng kamay, hindi na nagalaw. Kinakailangan may pilay din siya, oh. Oh, ayun. Oh, sa timing belt, oh, ayan, oh. Nagagalaw siya, napapayuko. Saka naiangat ng bahagya, oh. Oh. Ayan, oh, naiangat siya ng bahagya, oh, yung mga belt ng sasakyan. Okay, thank you.